Ay. Girls, bangon na kayo. Ang dami pa nating gagawin. Ay.
Diana, naiinis na ako sa'yo.
Ah.
Lagi mo na lang sinasabi yan. Ah.
Bagong araw na naman, ganun na naman yung gagawin natin sa mga losers.
Girls, ang dami nating gagawin ngayong araw. Nakakainis.
Okay, girls, mas mabuti pang bumangon na tayo. Ay. Diana!
Yana, ano?
Ah, uh, wala.
Ano ba, girls? Bakit ganyan yung tingin niyo sa akin? Ano, may problema? Diana, ano yan, ha?
Diana, ano yan, ha?
Anong ano yan? Bakit? Ano ba?
Grabe ka, Smiley! Anong gagawin ko ngayon?
Girls, lahat ng tao dito sa camp makikita si Diana ng ganyan. Oo nga, sasabihin nila, tingnan niyo si Diana, may kiss mark.
Hindi naman kasalanan ni Diana yan eh. Si Smiley, wala talaga siyang hiya.
Oo, ginagawa talaga nila yan para may mapagyabang sila. Sinabi mo pa, talagang feeling nila cool sila.
Feeling nila cool sila. Eh kaya ko naman gawin yan ah. Tingnan niyo.
Hi, Yana!
Hi, Yana!
Ano ba?
Ano ba?
Ano ka ba, Yana? Lalagyan mo rin ba ng kiss mark yung sarili mo?
Hindi, gusto ko lang ipakita kung paano ginagawa.
Yana, alam naman namin.
Girls, pwede bang kayo na munang bahala sa camp ngayong araw? Nahihiya akong lumabas. Ayokong pagchismisan nila ako. Diana, anong ibig mong sabihin kami na lang?
Hindi namin kaya nang wala ka. Oo nga, magsuot ka na lang ng scarf para hindi makita.
Sabihin mo nga dyan kay Smiley na wag nang ulitin yan.
Sabi sa akin nung ex ni Smiley, ginawa rin daw niya sa kanya yan.
Ah, talaga? O sige, tatakpan ko na lang ng buhok ko para walang makakita.
Oo nga, takpan mo na lang ng mabuti.
Basta Diana, sabihin mo dyan kay Smiley, huwag niya nang uulitin.
Alam mo, Diana, kung ako sa'yo, binigyan ko din siya ng maraming kiss marks. Yung talagang hindi niya matatago. Okay, girls, tara na, wag na nga nating pag-usapan yung kiss mark na yan. Tara na.
Gigi, gising ka na, hoy.
Gigi, ano ba? Gumising ka na, umaga na. Ano ba?
Gigi, Gigi!
Gigi, bangon ka na, hoy! Ano girls, ayaw pa rin niyang magising. Wala talagang hiya yan.
Oo nga, wala talagang hiya to. Hoy, Gigi, gumising ka na. Nakalimutan mo na ba yung pinag-usapan natin? Hoy, bangon na. Gigi, hoy, bangon na.
Gigi, kung hindi ka pa babangon, magsiswimming si Patrick kasama ng mga cheerleaders.
Girls! Hindi ako makatayo. Ano? Eh bakit naman? Nasaan ba yung mga cheerleaders?
At paano naman namin malalaman kung nasan sila? Gigi, tumayo ka na dyan!
Ano ba? Bakit hindi ka ba makatayo? Kasi girls, nanaginip ako. Kailangan ko daw pumunta ng toilet. So hanap ako ng hanap, hanap, hanap ng hanap.
O pagkatapos?
O pagkatapos? Nakita ko yung toilet.
Gigi, napaihi ka ba sa kama? Gigi!
Gigi!
Papatayin ka ng mga cheerleaders. <laughs> Naniwala naman kayo. Biro lang. Ay girls, nagko-collect pala ako ng candy wrappers ng Love Is. Meron na akong apat oh. So kung meron kayo, ibigay nyo na lang sa akin. Tapos papalitan ko ng jam tsaka ng bun.
Gigi, tara na. Bibigyan kita ng isang pack. Basta, labahan mo yung mga jeans ko, ha? Gigi, grabe yung joke mo kanina, ha? Oo nga, kung umihi ka dito, palalayasin ka namin sa kwarto. Tara na, girls. At sino tayo?
Mga, mga Chick Girls!
Ah, <laughs> lagot ka ngayon, Art. O, sa'yo tumuro yung bote. Lagot ka na.
Art, handa ka na bang gawin yung mga sasabihin namin?
Oo, kahit ano. Basta hindi kasama si Julie, ha? Hindi kasama si Julie? Walang problema. O sige, kumuha ka ng bulok na apricot, tapos kainin mo, ha?
Oo, yung may bulate, ha?
Ano ba kayo? Grabe naman kayo, bulok na apricot. O sige, kakainin ko yung bulok na apricot. Pero pag sa inyo naturo yung bote, humanda kayo sa akin. Tandaan nyo yan.
Art, paano pag gumanti siya? Mas grabe yung paggawa niya sa atin.
Ako, hindi naman ako magiging taya eh. Ang importante, kainin niya muna yung bulok na apricot na may bulate. O guys, eto may nakita ko, bulok na apricot. Merong bulate. Oo, may bulate. Kadiri, bulok to. O ano pang hinihintay mo? Kainin mo na.
Sigurado, masarap yan.
Oo, eto na, kakainin ko na. By the way, masarap nga talaga siya.
Guys, biruin nyo, nilagyan ko ng chikinini si Diana. Alam mo sabi niya, gagantihan kita, Smiley.
Eh di masaya. Astig! Oh, lalagyan ko rin ng chikinini si Yana mamaya.
Guys, lalagyan ko rin ng chikinini si Layla. Pero sa ibang lugar, yung hindi halata, hindi makikita.
Oh, tama yun. Saan mo ba nalagyan ng chikinini si Diana?
Sa leeg.
Lalagyan ko naman ng chikinini si Yana sa braso niya.
Eh, saan ko naman lalagyan si Layla? Sa hita.
Sa daliri.
<laughs> Oh, anong ginagawa ng mga kolokoy dun?
Bakit sila nakaupo paikot?
Guys, baka naglalaro sila ng cookies. Ano? Hoy losers, anong ginagawa nyo dito?
Anong nilalaro nyo, ha?
Oh Art, sa'yo naturo. Naglalaro kami ng bote, bakit? Ano? Anong bote-bote? Ano yan? In short, wala kayong magawa. O tama na yan, marami pa kayong gagawin.
Okay na, okay na, namin.
narinig na namin. Tama na.
O
paano ba yan, Art? Next time ka na lang gumanti sa amin.
Hoy, hindi pwede yan. Gaganti mo na ako. Ako pinakain niyo ako ng bulok na apricot na may bulate. Gaganti mo na ako sa kanila. Alam mo, Art, wala akong pakialam. Linisin niyo muna yung swimming pool, okay?
Eh bakit ganon?
Kasi ngayon, gagawin mo muna yung sinasabi ko.
Okay, nakakainis talaga kayo. Kilay, astig ka talaga. Wala silang reklamo nung nagsabi ka.
Siyempre, takot sila sa akin. Hoy mga losers, bilisan nyo dyan.
Guys, guys, tara na, tara. Bilisan natin. Tara, tara.
Takbo! Tignan nyo, oh, ang bilis nila tumakbo. O dapat talaga sa mga yan, sinasanay.
O guys, maiba ako. Lalagyan nyo ba sila ng chikinini o hindi?
Oo naman. Guys, lalagyan ko ng ganito kalaking chikinini si Yana.
Hoy Kilay, ang O A mo naman. Oh, nag-iisa tong football player.
Ano yun? Rabbit?
Laruan yata. Guys, pwede ko ba kayo makausap? Lalaki sa lalaki, seryoso to. Hmm, seryoso ka? Guys, wag niyo na ako niloloko-loko ha. Hindi na ako binibiro. Bukas dadating yung girlfriend ko dito sa camp. At guys, napaka-cool niya.
<laughs> Narinig niyo ba yung sinasabi nito?
Wala, wala nang mas cool sa mga cheerleaders namin, okay?
Okay,
okay, sinabi niyo eh. Kayo na lang humusga pag nandito na yung baby girl ko sa camp.
Ano Kev? May baby girl ka? Oo nga, bakit di mo kinukwento sa amin? Siguro napaka-cool niya.
Oo, tama. Napaka-cool niya. Basketball players, wag na wag niyo siya lalapitan kahit isang sentimetro.
<laughs> Opo. Teka, para sa kanya ba yung rabbit? O yan yung baby girl na sinasabi mo? <laughs>
Sabi na wag niyo na ako niloloko.
Eh. Pinadala ng baby girl ko tong rabbit para wag ako mainip. Inggit lang kayo.
Grabe, nababaliw na yung naka-helmet na yun. Tignan na lang natin ano yung baby girl na sinasabi niya. Sigurado, pangit yun.
Okay girls, medyo mahirap ulit yung training natin ngayon. Napansin ko nga pala medyo pumayat kayo. Well, hindi ko naman kailangan pumayat.
Effective siguro yung training natin. Cheerleaders, sa tingin nyo, pwede na tayo mag-party?
Oo nga, kung hindi, matutulog na lang kami, kakain, tsaka maglalaro. Oo nga, tapos maglilinis ulit ng mga tae ni Teddy tsaka ni Bonya. Hoy Kitty, umayos-ayos ka nga dyan. Hindi naman ikaw yung sinasabi naming pumayat. By the way girls, meron naman kayong kapalit bukas. May bagong darating bukas. Makakasama nyo rin sa kwarto nyo. Oo girls, siya nga pala, hawakan nyo ng mabuti yung mga boys nyo. Salbahe tong darating.
Oo, mahilig siya sa boyfriend ng iba.
Ano? Bago? Hindi namin siya kailangan. Girls, ngayon pa lang galit na ako sa new girl na yan.
Anong gagawin natin? Baka mas maganda siya sa atin.
Girls, wala nang mas gaganda pa sa atin dahil tayo ang chicks!
mga
Okay girls, tama na yan. Yun lang. Tara, mag-training na tayo.
Diana!
Huh? Ano yun? May kiss mark si Diana? Marusha, kiss mark agad. Baka naman kinagat ng mosquito.
Parang wala naman kayong alam. Hindi ba kayo nakikipag-date?
Basta ang rule, okay lang makipag-kiss. Basta walang kiss mark kasi ang pangit tignan. Girls, ano?
Diana, nakita nila.
Ano ba yan? Okay girls, tara na, mag-training na tayo. Ooh! One, two, three, four!
Ooh! Girls, nakakaingit naman si Diana. May kiss mark, ako wala.
Eh di magpalagay ka kay Patrick.
Girls, may idea ako. Pagkatapos ng training natin, puntahan natin yung mga guys. Magpalagay tayo ng kiss mark.
Tumahimik nga kayo dyan. Ang pangit ng may kiss mark.
Kitty, training na tayo!
Oh! One, two, three, six, seven. Gigi, Malika, una sa right. Six, seven.
Diana, Diana, yan ba yung kiss mark mo? Patingin nga.
Gigi, hindi ka dapat nagtatanong ng kung ano-ano sa mga cheerleaders.
Diana, hindi mo kasi naiintindihan. Gusto ko rin ng ganyan. Kaya tinatanong ko ano bang maganda dito o dito.
Sa tingin mo, sasagutin ka niya. Tara na nga, mag-training na tayo. Girls, ngayon malalaman na ng buong camp yung tungkol sa kiss mark ko. Yan kasing Gigi na yan.
Diba, sinabi ko nga sa'yo, takpan mo ng scarf. Hindi ka kasi
Oo nga, yan tuloy, nakita nila.
Seven, eight. Ah, girls, alam niyo, gusto ko dito yung kiss mark ko dito.
Ako gusto ko dalawa.
Isa dito, isa dito.
Gusto ko lagyan ako ng ibon ko yung pinakamalaking kiss mark. Girls, uulitin ko, ang mga chicks hindi nagpapalagay ng kiss mark.
Six, seven, eight. Girls, ang lamya-lamya nyo naman. Bigyan nyo ng buhay.
Oo, girls, galingan nyo nga. Ang tamad-tamad nyo kasi. Sipagan nyo. Isa't kalahating buwan na lang bago matapos yung summer, wala na tayong oras. At kailangan naming pumili ng cheerleaders para sa team.
At hanggang ngayon, wala pa rin pumapasa sa inyo.
Kaya girls, kailangan galingan nyo, okay?
Ginagawa naman namin lahat. Girls, gusto ko talaga Ng kiss mark!
Gigi, tumahimik ka na nga dyan sa kiss mark na yan.
Gigi, ang mga chicks, hindi kailangan ng kiss mark. Naiintindihan mo?
Eh bakit si Diana meron?
Baka minalas lang siya kasi walang kwenta yung boyfriend niya.
Okay girls, tapos na yung training natin ngayong araw.
Isa't kalahating buwan na lang, pasukan na naman.
Punta ako kay Patrick, gusto ko ng kiss mark!
Gigi!
Hoy, Smiley, halika nga dito.
Oh, hi girls!
Di na namin kayo masyado nakikita.
Leila, halika dito. Yayakapin kita mahigpit.
Smiley, nababaliw ka na ba?
Oo, oo nga,
hindi ka ba nag-iisip, ha?
Oh, ano ginawa ko? Bakit galit agad kayo? Pare, baka dahil doon sa chikinini.
Nasaan ba yung chikinini niya? Hindi ko naman makita eh.
Smiley, anong ginawa mo? Tignan mo nga to. Buong camp, alam na yung tungkol sa kiss mark ko. Nakakainis, ang pangit-pangit. Oo nga, Smiley, bakit mo ginawa kay Diana yan? Hindi mo ba ginagamit yung utak mo?
Oo nga, vampira ka ba? Siguro.
Kailangan niyang manipsip ng dugo.
Wow, ang cool ng chikinini ni Diana.
Paano mo ginawa yun, ha? Ganito, oh.
Smiley, pagkatapos niyan, huwag ka na nga makalapit-lapit sa akin. Diana, baka naman sensitive yung skin mo.
O kaya mahina yung mga blood vessels mo.
Sa skin ko, hindi halata yung kiss mark, wala ka makikita.
Yana, gusto mo lagyan rin kita ng chikinini?
Tumahimik ka nga dyan, Bravasti. Gusto mo to?
So hindi kita pwede lagyan ng chikinini, ganun ba?
Leila, lalagyan kitang chikinini sa legs mo. Kunyari, nadapa ka lang, hindi na halata yun.
Max, gusto mo ng kiss mark? Etong sa'yo, suntukin kaya kita.
Leila, Leila,
Leila, relax ka lang, okay? Relax
Grabe naman to si Leila, nakakatakot.
Okay, hindi na. Hindi na importante yung kiss mark na yan. Guys, tara na. Maiinit ulo ng mga cheerleaders ngayong araw na to.
Oo nga.
Okay, Diana, hindi na kita lalagyan ng kiss mark.
Girls, tingnan nyo nga tong mga basketball players na to, ang yayabang nila. Oo nga, narinig mo si Max, lalagyan daw niya ako ng kiss mark sa legs. Grabe, ang yabang.
Lagyan niya kaya ng kiss mark yung sarili niya.
Girls, tama na yan, tara na nga.
Oo nga, tara na.
Kev, Kev, bilis. Kwento mo sa amin yung baby girl mo.
Ay, yung baby girl ko, payat siya tsaka matangkad.
Wow!
Napaka-sexy. Cool. At napakaganda. Grabe. Eh Kev, ano siya? Brunette o blonde? Sa mga pictures, blonde siya. Pero ewan ko, baka nagkulay siya ng buhok.
Kev, pwede ba namin siya makausap kahit papano?
Hindi, no?
Eh, bakit?
May girlfriends na kami ah.
Gusto lang namin makipagkaibigan.
Okay, sige na. Pero mag-iingat kayo ah.
Okay.
Guys! Guys! Kailangan namin ng tulong niyo!
O yan na yung mga darlings nyo.
Patrick, yung isang cheerleader na pangalan ay Diana, meron siyang kiss mark. Gusto ko rin lagyan mo ako. Gusto ko ng kiss mark.
Oo, gusto rin namin maging katulad ng mga cheerleaders. Ibon, lagyan mo ako dito.
Ako din! Gusto ko rin dito. Girls, di ba sinabi ko na na bad idea to?
<laughs> O sige na, maglagay na kayo ng chikinini.
Ayaw, ayaw ko no.
Ako rin, ayaw.
Oo nga girls, ano bang mga problema nyo?
Sige na naman guys, please!
Ay, girls, makinig nga kayo sa akin.
Hindi! Kev, bilis, kwento mo pa siya sa amin.
Okay.
Girls, lahat ng nangyayari may dahilan.
Eh ano nang gagawin namin ngayon?
Gusto ko din ng kiss mark. Yan tuloy, hindi na kami cool.
Alam niyo girls, meron pa kayong isang option. Kayo na lang maglagay ng kiss mark sa sarili niyo.
Kitty, ang galing, mo talaga.
ang galing talaga.
Sige, sige.
Pero girls, sandali lang.
Tara, tara.
Kitty!
Kitty, maglalagay na kami ng kiss mark!
Sandali lang! Sandali! Hi, sa wakas, lumalabo na yung kiss mark. Girls, narinig niyo ba yung mga losers? Gusto rin daw nila ng kiss mark. Ay nako, kanya-kanyang topak talaga yung mga nandito sa camp. Ano bang iniisip nila? Gusto nila ng kiss mark?
Narinig niyo ba si Gigi? Ang lakas ng boses, sumisigaw, gusto ng kiss mark. Ay nako.
Kung sino pa yung pinakamaliit, siya pa yung pinakamaingay. Girls, kasalanan ko lahat to. Kung hindi nila nakita yung kiss mark ko, hindi sila mag-iisip ng ganon. Napaka-bad example ko.
Ay nako, mawala ka na nga.
Girls, bad idea to.
Kitty, relax ka nga lang dyan. Alam namin yung ginagawa namin. Hello, cheerleaders!
May charger ba kayo ng iPhone? Kailangan namin ng dalawa. Girls, kailangan may sarili kayong chargers ng iPhone nyo.
Ano, ano yung nasa leeg nila? Girls, hindi niyo ba nakikita? Kiss mark!
Mahal na mahal kami ng mga boyfriends namin. Nakita nyo na, girls, cool din kami katulad nyo. Hindi naman kayo cool dahil may kiss mark kayo. Ah, so may kiss marks kayo. Patingin nga, may ginawa kayong kababalaghan. Tatawagan ko yung mga parents nyo.
Diana!
Diana!
Wag!
Diana, hindi totoo yung mga kiss marks na yan.
Ha? Ginawa niyo lang yan?
Huwag mo na tawagan yung parents namin. Ginawa ko lang tong kay Gigi.
Ako lang naglagay ng kay Julie.
Tapos nilagay ko yung kay Marusha. Girls, wala akong pakialam kung kayo lang ang naglagay dyan. Tatawagan ko pa rin yung mga parents nyo. Guys, like and subscribe to the channel. Ako nang bahala sa mga chicks na to. Girls, bukas, linisin nyo yung buong cup. Malinaw?
Kumuha nga kayo ng mga plasters.
Takpan nyo yung mga kiss mark nyo para hindi makita.
Okay, basta huwag niyong tawagan yung mga parents namin. Okay, tara na, tara.
Wow, ang cool ng chikinini ni Diana, oh.
Pre, paano mo ginawa yun?
Ah, gusto ko yun eh.
<laughs> Smiley, anong ano yon? Hindi mo ba nakikita kung anong ginawa mo sa akin, ha? Nilagyan... Ay, nakalimutan. Okay, girls, let's go! Ay, sandali. Ano ba yon? Sandali.